Wanted sa radyo!
3:20 ng hapon at nagbabalik po ang Wanted sa Radyo at Idol Raffy, napakarami na naman natin bisita ngayon sa studio.
Dami bisita.
Yes.
At sa pangunguna po ni Sir Edgar Ramos and Bernie
Ninang Romy!
Tito Romy, Tita
Tita Jean!
Quadrado. 76 po silang lahat nandito. Actually, meron pa sa
JR.
76.
baba, Idol Raffy, sa ating Action Center.
Eh, pakita na sa baba. Pakita na sa baba.
At ayun, Idol.
Yun.
Nakita ko yung nasa baba, ang dami.
76 po sila nandito at nirereklamo yung agency nila dahil hindi po sa pagbigay ng separation pay.
<laughs> Lalagot.
Pati daw po yung sick leave nila ay matagal na rin daw po nare-release. Hindi na nare-release.
So, ibig sabihin, natanggal po kayo after so many years in service, and then wala pong binigay na separation pay.
Wala po.
Wala po, sir. Ay, dapat meron na sa batas po natin yun. Magandang hapon po, Sir Edgar, Sir Bernie, at sa lahat ng mga kasama na nandito ngayon.
Tito Romy, yun oh.
Okay. Agency po ang pinagtrabaho nyo.
Hinahakop yung Raffy Tulfo in action na ano ah.
Yes po. Baka naman yung kliyente hindi po nagbigay ng separation.